Hello, magandang umaga po sa inyong lahat. Shout out po sa aking mga followers dyan. Ayan. Share ko lang po kasi kahapon, mga amiga, grabe ang inabot ko. Mag-share lang ako. Ayan, inabot po kami ng tanghali sa meeting. Nag-meeting po kasi kahapon. Hindi ko alam na ganun pala ang ano, mga amiga. Inabot ng alas 11. 7 po kami nagpunta doon. Inabot kami ng alas 11. Yung pala, seminar ng ano, nag-seminar yung parents, printing seminar po, mga amiga, tungkol sa mga anak-anak natin, kung nagbago ba, kung alin sino ba ang nagbago, yung nanay, yung mga anak, ganyan. Ayan po, mga amiga. Ayan. Yun nga ang pinagmitingan kasi mayroon pong sino inano sa libro na yun ang ano niya, laman ng libro, yung tungkol sa mga ano. Ayan po, ayun kung sino ang nagbago ko yung mga anak. Maganda naman po kasi may papremyo sila pag nanalo, kung ano sasagot ka. Ayan, pero si Amiga tahimik lang ang <laughs> nakikinig. Ayan po, sa awa ng Diyos, kahit inabot po kami ng tanghali, may pamerienda po, mga amiga, nagpamerienda. Masarap din yung <laughs> merienda, tapos may coke pa kasi yung ibang mga nanay, mga nag-share. Siyempre, yung may mga pera, nag-share po kahit konti. Ayan, nakakain naman po yung mga kananay din na, kananay kong kasamahan. Ayan, nag ano po, nakapagmerienda at nagkainan po kami habang nag ano siya, nagkukwento. Ayan. Pero kahit inabot po ng alas 11, talaga ang hirap, mga amiga. Grabe, sakit sa likod, sakit sa ano, sa batok ng ano, yung kagaganyan, kalilingon <laughs> kasi nga syempre kung saan naglalakad yung ano, titingnan ko, iikot mo. Talaga naman sakit sa baywang. Pero kahit papaano po, mga amiga, ano naman, naka ano naman, kahit inabot ng ganong oras at may pamerienda naman. Tapos pagkatapos noon, pagkatapos ng alas 11, naku, bumaba kami. Nagkuha na ng card doon sa kanya-kanya. Eh, dalawa yung sa akin, yung grade 8 tsaka grade 9. Di tinapos, inano ko muna, inuna yung grade 8. Tapos yung nakuha ko na yung card kasi wala namang, hindi naman nag-meeting, basta bigay-bigay agad. Pero pagdating doon, hindi ka naman din makapag, ano kaagad kasi siyempre, una, ano na yun, kung sino yung nauna. Eh di, pagkatapos din nakuha ko na yung card sa aking bunso, sumunod naman ako nung sa grade 8, sumunod naman ako sa grade 9. Ayun, mga amiga, sa grade 9. Siyempre, bago umalis, sabi ng teacher, wag muna umalis, pa picture, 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 picture muna. Di nagpicture. Di naghintay muna ako. Pero ano muna, una, attendance, attendance. Siyempre, perma, perma, attendance. Di pagkatapos nun, nagbigay-bigay na si teacher ng, ano, ng card. Ayan, sa awa naman ng Diyos po, mga amiga, napawi naman yung Yung pagod, <laughs> yung sakit sa likod, yung mga ano, lahat-lahat napawi naman po yun nung makita ko yung card ng mga anak ko. Maganda po, pasado naman po sa awa ng Diyos. Yung aking grade 9, ayan po. Kasama siya sa recognition, akyat ng stage, ayan, may award, may honor po siya. Ayan po ang aking ano share. Maganda naman po ang ano po, kahit papaano, kahit napagod ka, na ano ka, lahat yon na pawi po yun nung makita ko yung card ng aking mga anak. Di ba nakakatuwa, mga amiga, kahit pagod ka, <laughs> kahit na sumakit ang ano mo sa baywang pagkaano, kasi hindi pa naman talaga
Ay, pare, nakalimutan pa ni Aida.
Ayan po, sa awa ng Diyos, okay naman po lahat, nakatapos naman, na nung makita ko yung card, okay naman po. Kaya yun po ang share ko sa inyo. Maganda naman yung kahit pagod po at nakita ko naman yung mga card ng anak ko, maganda. Kaya nawala po lahat din yun. Ayan, maraming salamat po sa pakikinig ng aking video. Marami pong salamat sa inyong lahat. Bye-bye po. God bless.